Magandang umaga mga kadaks. So grabe talaga, nandito na naman po ako sa aking palayan. Muli ko namang binisita kasi nga po ah, so muli ko na naman pong binisita ang aking palayan kasi nga sobrang hangin talaga kagabi. So tingnan nyo itsura mga kadaks ng aking palay. So nung pumunta ako dito mga kadaks, nung unang linggo, hindi pa to nakadapa. Ito, dito na part, hindi pa to nakadapa. Kung mapapansin nyo sa aking unang video, hindi pa to nakadapa. So ngayon mga kadaks, dapang-dapa na talaga. Sayang yung palay mga kadaks, eh, medyo may laman na yung palay. Ayan, isa-isa. So sayang talaga, oh, nakadapa na hanggat doon po, umiikot po hanggat doon. Sayang talaga ang palay mga kadaks. So sobrang, ayan oh, sobrang lugi. So grabe talaga yung hangin dito guys sa bukid kagabi siguro to. Ayan po, dyan, dyan po sa gitna, ayan po, parang patag na, parang wala nang palay mga kadaks. So nakadapa talaga. So tingnan nyo naman itsura mga kadaks ng palay. Oh, may paharap, may papunta doon, may papunta dito sa akin. Parang paikis-ikis na yung palay dito po sa daan. Yan, nagsipagpuntaan na po dito sa daan. Talagang nakadapa na po ang palay. So sayang talaga mga kadaks, hindi tayo makakapag makakabawi nito ng ating binhi kasi nga po is na natumba na. So hilaw pa kasi to, magiging puro ipan lang. So ayan mga kadaks. So dito mga kadaks na part hanggat doon, doon ang lawak po. Ayan, nakadapa na lahat mga kadaks yung palay ko. So tingnan natin mga kadaks hanggat dito kasi lahat po nakadap, parang lahat po ng malalaking bunga ay nadapa na lahat. So grabe talaga mga kadaks. So wala, wala na tayong maani. Lugi na, luging lugi na tayo mga kadaks. So hanggat doon po sa taas, ayan kung makikita nyo mga kadaks sa video. Ayan po, lahat nakadapa. Nakadapa po lahat. Med, ayan mga kadaks, medyo dilaw na siya pero ayan, bakit tumba? Tumba na ko. Konti na lang yung tumatayo mga kadaks. So dito na lang yung nakatayo hanggat doon sa taas.
Nice.
Ito is tumba rin hanggat doon. Ayan po, makikita nyo nakadapa po lahat. Ayan. Sayang po yung palay natin mga kadaks. Hindi tayo makakabawi nito.
Ayan. Dito naman mga kadaks, eh, ayan, nandito na po sa gilid yung palay, nandito na po. Ayan. So hanggat doon po yan sa taas mga kadaks, ayan. Nakadapa po lahat ang palay dito, dito na part. So ayan mga kadaks, so nakadapa. So sayang talaga mga kadaks. So paki-share mga kadaks ng video, video to para makita ng ibang tao pa. Pa, and pa-like na lang mga kadaks. So maraming salamat, eh, sana eh, nakita nyo ang aking video at ang aking palay. So maraming salamat mga kadaks.